Yan, mga kulay-kulay na kaong, kaong. Mm. Yung kulay ng kaong. At pagkatapos mga kabulakbol, syempre lagyan natin ng pasas. Minikos-mikos na mga kabulakbol. Ayan.
Mm.
Ah, so yung mga kabulakbol.
Pwede.
Hello mga kabulakbol, for today's video ay uh, papakita ko sa inyo mga kabulakbol itong aking twist na ginagawa sa aking pomelo. Ito yung mga reject na uh, pomelo mga kabulakbol. Uh, tinanggalan ko ng mga goods. Yan, sinalin ko ng mga kabulakbol. Gagawa ko ng pomelo salad mga kabulakbol. At ito, uh, binuksan na ni Missus yung uh, uh, tawag to, fruit cocktail. Yan, fruit cocktail, gatas. Yan. At saka syempre yung mga ibang uh, uh, pangsahog niya. Yan, dinidrain. Yan, din dinidrain yan mga kabulakbol. Tsaka naghiwa na rin ng uh, uh, tawag nito, cheese. Yan, naghiwa na ng cheese. Yan. Kinakat ng uh, mga maliliit para pampalasa sa ating uh, yan, nilagay na natin yung uh, ating uh, Nestle cream. Yan, nilagyan natin ng Nestle cream panghalo. At pagkatapos, uh, lalagay na ng uh, dalawang uh, can ng gatas. Yan. Ito yung mga isa sa twist na ating mga binibintang pomelo. Kadri na, inubos ng maigi. Tapos, ihalo na yung uh, ating uh, fruit cocktail. Tapos ng fruit cocktail. Uh, syempre, lalagyan, lalagyan ng uh, ano yan, uh, tawag nito yung uh, kaong. Yan, mga kulay-kulay na kaong, kaong. <laughs> Kaong. Ayan mga kabulakbol, para presentable yung ating gawang uh, pomelo salad. Yan, iba-ibang kulay yung uh, kaong yung ating nilalagay dyan mga kabulakbol. No? <clears throat> Yung kulay ng kaong. At uh, pagkatapos ng uh, uh, kaong na kulay green na sa pula. Ayan, na may puti naman. Uh, nata di coco yan mga bulakbol pala. <laughs> Ay, mali. Nata di coco na naman mga bulakbol ang ating uh, ilagay. Uh, syempre salad yan, halo-halo yan, scramble yan mga bulakbol. Ayan, pagkatapos yung cheese na hiniwa-hiwa, ayan, lagay dyan para <laughs> masarap mga bulakbol. Na at pagkatapos mga bulakbol, syempre lagyan natin ng pasas. <laughs> Ayan, hinahalo-halo na mga bulakbol, no? Namikos-mikos na, minikos-mikos na mga bulakbol. Ayan, agoy ah. Itsura pa lang mga bulakbol, agoy. Tulo na laway mga bulakbol, oh. Agoy again. Ayan. Ayan. Ayan na yung ating uh, pomelo salad. Ayan. So, ito mga bulakbol ay uh, ginawa namin to nung uh, uh, bagong taon. Uh, preparation ng uh, bagong taon. So, late lang tong na uh, ina-upload kasi busy ang inyong uh, uh, kaibigan uh, si Bulakbol. Kakabulakbol eh. Busy busy. Kaya ngayon ko lang naisipan tong uh, i-edit mga bulakbol at uh, ilabas. Yan. Ay, mga bulakbol, at uh, ito ng final. <laughs> Ang final twist. Ayan. Ang tinikman na.
So, natapos na yung ating pomelo salad. Ayan mga bulakbol. Tikman na natin. Mmm. Rapsa! Ayun. Mm. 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 Sarap. <laughs> Pwede.
Ah, so yung mga bulakbol, uh, hanggang dito na lang mga bulakbol at salamat sa inyong panonood at uh, suporta.
<laughs> May panghanda na. Mm. May panghanda na.
Bye-bye!
<laughs>